Pare naman, ba't mo naman prineno eh muntik na ako mauntog dito?
Ako nga rin eh.
Nga pala kayo eh. Hindi ba nakikita? Ang dami nagbabantay eh.
Baka kung sino lang yung mga taong yan.
Hindi pare, ayun yung killer oh.
Saan?
Ayun oh, yung naka-Amerikana.
Oo nga. Anong gagawin natin?
Dadaan tayo. Kunan mo ah.
O sige.
Cobra 2! Cobra 2! This is Cobra 1. Come in!
This is Cobra 2. Cobra 1, come in.
Hindi ba ninyo alam na napuslitan kayo ni na Tom, Dick, and Harry? Idilat ninyo ang mga mata ninyo!
Boss, nakadilat naman ho ah.
Nakadilat nga ang mata nyo. Pero ang utak nyo'y natutulog. Bakit kayo napuslitan ng tatlong yan sa loob ng dorm?
Eh, boss, tatlong matanda lang yung pumasok eh.
Mga... Hindi nyo ba alam na silang tatlo na nga yung nakapasok? Palibhasa kasi, wala kayong ginawa kung hindi mag... Sige! Abangan ninyong lumabas ang tatlong yan!
Yes, boss. Okay, boss. Over.
Ay! Ang pogi! Hi, Pogi! I'm Harlene.
I'm Shelito. I'm Daria. Type ko.
Ay, macho! Baka gusto mo mag-date. Sama mo barkada mo. Available kaming tatlo.
Huwag ka. Ibang klase kami magtrabaho. Parang helicopter.
Hoy, mga bruha! Ang cheap-cheap nyo, no? Alam nyo, madedenggoy nyo ko? Mga chinggoy, di ba? Miyembro ka?
Ay, pink card holder.
Joke lang. Sayang, Dakota ka pa naman.
Uy, Day! Wala kayong alam? Adjustable to, ha?
Bakit? Diroskas ba yan?
Ay, para naman ako ng bilyar.
Ay!
Tama-tama, may dala akong tisa.
Hoy, mga tita, hindi lang droskas to. Push button pa.
Push button, parang doorbell pala.
O, di bale. Akala namin makakarapat namin kayo. Di bale, may lakad naman kami. Ako sa Bocaue.
Ako naman sa Romulus, magmamasahe pa ako.
Ako sa 690.
Okay, sige mga tita.
O, sige, bye-bye.
Ay, naku, tita, sandali.
Bakit?
Yung pupuntahan mo.
Oh.
Mag-ingat ka, ha?
Bakit?
Maraming doon.
Huh?
Ako.
Oh, ay, bruha. Tungkol sa bagay na yan, huwag kang mag-alala. Matagal na kami may...
Naku.
Babu!
Sige, babu, ha?
Bye, Lapsi.
Bye.
Hola.
Naku. Mag-ingat kayo, ha?
Pogi!
Pogi.
Bye!
Bye.
Bye.
Ay, naakot ka naman.
Hoy, Bruha, anong ginagawa mo dyan? Habulin mo yung tatlong yun. Sila Tom, Dick and Harry na yun eh.
Tara, tara, dali, dali.
Oo, dali.
Dali. Ah, mga... Ay! Mga bata! Habulin niyo! Tara, dali! Tingnan niyo! Dali! Dali! Tara, dali! Hoy! Dali! Patay kayo! Pag inabutan namin kayo, kawawa kayo! Dali! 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 Ay! Ano kultit? Ay! Manyaman na! Ay! Ay! Balik sa kotse! Sundan natin!